Good morning mga ka-viewers. Nagagas po si Coco Martin doon. Ayan. Yung gas namin ngayon is one fifty-four point nine. So bakit ko siya tinatawag na Coco Martin? Ayan, tingnan natin pagka lumipat na siya dito sa driver's seat. Tagal ni Coco Martin. So ayan po si Coco Martin.
Ah! Kuko naman Martin.
Si Batang Quiapo. Ayan po kasi naka-jacket po siyang maong.
Uh-huh. Nagkaka-jacket ka, Coco Martin ha? Baka kuko ni Martin.
<laughs> Coco ni Martin. Hello muna, good morning muna. Coco, Coco ni Martin.
Good morning mga ka-viewers.
<laughs> Aga-aga pinagtripan si Coco ni Martin.
Saan na naman tayo?
Ha? Isang daan?
Okay.
Akala ko yung ginas mo isang daan. Nasa daan naman daw po kami. Najulat ako. Akala ko isang daan na naman po kami. So, yan, may daanan lang kami dito sa store. Bibili lang po ako ng mga frozen na saba. Tsaka check ko yung toyo. Lulutuan ko sila ng favorite nilang yung baked na ribs. Kailangan kasi ng toyo dun eh. Toyo kasi ni Dadong konti lang. <laughs> Kung dagdagan.
Mas marami pa nga sa'yo eh.
<laughs> Kung dagdagan ko naman po ng toyo ko, medyo maalat. So, yung <laughs>
Mas marami nga yung toyo mo.
so, yung toyo pa na ano, toyo na Silver Swan yung bilhin natin para tamang timpla.
Ay,
At baka na-miss po kasi nila yung grocery vlog namin. <laughs> Bili po muna tayo ng lemon. Ito, five forty-nine. Ilang piraso to? Anim. Ito, siyete. Ilang piraso? Pito. Pero minsan, bumibili lang ako ng dala-dalawa lang. Pag hindi naman magagamit agad, masasayang din kasi. So, ayan. Dalawa lang bilhin ko. Dalawa lang bilhin ko kasi almost, uh, one dollar din naman eh. Ito.
ito, yung mga balot mo. Kaya hindi ka nabili ng ganito.
Reject ni Coco, ni Coco ni Martin. Kailangan daw isang balot. Check mo baka may brown.
Wala naman.
Mm, sige. <clears throat>
May blueberry ko.
Hmm?
Blueberry.
Meron pa. Dami. Ay! Di ba sabi natin bibili tayo ng ano, Papa?
This one.
Asa ka na? Sa sunod po bibili kami ng ganyang mga ano, ano pidada pa? Ah, bell pepper. Ayan, yung iba-iba kulay. So yun po yung sabi namin na bibili kami ng bell pepper na iba-iba kulay. Kasi yun yung gagamitin namin para magpatubo ng mga, mga seedlings namin. So ito, bili po ako nito, tuna. Minsan kasi pagka yung kakasawaan sa ulam, ito lang inuulam ko. Gigisahin ko lang siya sa repolyo tsaka carrots. Hmm? Ay, grabe yung pompano. Ah, nuwebe? Isa.
Mahal.
Oo nga, mahal siya.
One fish. Magkano one fish?
Wala masyadong isda ngayon.
Ano? Bangus.
Hmm. Wala yung hasa-hasa? Shucks. Walang stock. Hmm. Andito yung toyo. Hmm. Bili tayo ng glutinous rice flour. <clears throat> Ayan.
Isa lang. Marami na yan.
Marami na to. Ano, maglalaing tayo. Marami na to pa.
Hmm. Isang kainan lang ako.
Ang ano dyan, gata.
Ito. Um, coconut cream.
Kailangan ko ng toyo. Medyo mahal lang talaga yung toyo na Datu Puti dito eh. Gata.
Coconut cream. Wala, green lang yan.
Wala yung coconut milk. Ay, ano tawag doon? Coconut cream dapat. Walang cream na.
Baka meron dun sa
Ginamit ko ata last time yun eh. Ito ba, may coconut cream ba din eh? Wala din.
ayan o. Creamy Dico. Grace.
Hindi yan pa. Hindi yan, na-try ko na yan dati. Hindi yan masarap. Okay na yan. Ay, yung frozen sa bako. Yan yung gusto kong punta. <laughs> Yan yung bibilhin ko eh. Ay, ito yung oyster pa.
Tingin lang ako dito ng frozen saba. Sana meron. Oh my gosh, wala. Dadang walang stock. Yan yung punta ko din eh. Pero wala. Ano ito? Ah, ube. Ano siya? Ito pa may ube pa oh. Sa sunod maubos na to, no? Mahal lang oh. Ah, six forty-seven. Dati alam nyo ba, mag ano lang to, mga four lang. Tapos nawala siya ng matagal, no? Kuha ka dalawa? Matagal siyang nawala. Tapos nung bumalik na, naging, ayun no, six fifty. Tingin tayo frozen na gulay na ano, yung ganyan, no? Yung mura lang. Saan pa compliments? Ayun pa mura. Oh, ayun oh, sa taas pa oh. Ayan oh, two forty-seven lang. Ayan. May beans na siya, no? Okay na yan. Tara. Ay, yung mais. Magkano yung mais? Whole kernel. Ah, two forty-seven din. Okay na to. two forty-seven. Minsan kasi gusto ko ganyan lang eh. Tapos yung lagay ko lang dun sa may bili kong ano, canned tuna. Yung brown sugar. Baka malimutan ko. Um, ito na lang, yung light na lang. Para pwede kong gamitin pang bake. Wala silang chili flakes. Nilabas ko pa man din yung ano dun, yung ribs. Hindi nakasale yung mga ano nila, mga gatas. Mga flour, ayun, may mga nakasale. Ang dati kong binibili na compliments na all-purpose flour, na sampu, ayan, dose na. So, ayan lang po yung pinamili namin.
Mm.
Yung SIM card mo pa.
Wala.
Wala. Ang card lang din dala ko yung ano, pambayad lang. So, ayan po yung fifty-four. Ayan. Thank you. Mm.
Kaya
Okay na.
Four sixty.
Mastercard, please. Ayan po, fifty-four lahat yan.
hmm.
<laughs> fifty-four lahat. Kaloka. Thank you. You too. Hindi na, pamahalan dito yung ano. Ayan no, ube. Pero mahal pa din, no? <laughs> Isipin mo. Ah, wala tayong magawa. Yan na talaga ang katotohanan sa ngayon. Ito muna. Bumili na rin ako nitong ube. Kasi nga, sa sunod yan, pagka nawala na yan, matagal na naman bago magkaroon. So, habang meron pa, bumili na ako. Para lang na pagka kailangan namin, halimbawa gumawa ako ng yung ube pandesal, masarap kasi yan eh. Ang tagal na rin natin hindi nakagawa nun pa, no? O kaya gusto ko itry yung ensaymada na may ube na palaman. So, sa sunod, subukan ko makagawa. Ang tagal bumukas ng Dollarama dyan, oh. Na nakaka-excite na makita mo kung ano yung mga establishment dyan pa, no? Akala ko nga dati, ano sila eh.
Dollarama lang ba lahat yan? O
Ewan ko, baka merong ibang store. Ewan ko kung
merong ibang tenant?
baka may ibang tenant, no? Kasi malaking building yung ginawa nila eh. Dati kasi yun nga, Dollarama lang. Tapos in-extend nila dito banda. No, sana may iba pang mga establishment na kasabayan nila mag-open, no?
Hmm.
Para pagka nauwi ang mga estudyante sa galing school, di ba meron naman silang mga madaanan dyan. Mapasyalan man lang. Parang kiniklear na nila yung mga daan dyan eh, kasi naka-close yan na habang ginagawa yung building. Sakto yan siguro nitong spring. Baka mag-open na. So yan po, pauwi na po kami ni Dadong. Mag-shoutout po muna ako kay Benji Oris ng, ayan, from Regina din siya. Sabi niya, thank you sa video na to. Sabi niya, pa-shoutout next time from Regina. Tapos sabi niya, everyday kitchen is a hidden gem na Regina. Oo nga, maganda din yung ano dyan, no? Yung Uh, Everyday Kitchen kasi maganda yung vibe dun sa loob.
Ang yung ambience.
Nakapasok ka ba dun?
Hindi pa, pero nakita ko, nasilip ko siya sa labas nung nadaan tayo.
Ay, hindi pa pala siya. Ang ganda ng ambience dun sa loob. Tapos masarap talaga yung mga donuts nila. Tapos na-try din po namin yung bagel. Nako, sarap yung bagel nila.
Ano siya, siksik pati siya.
Mm. Tsaka yung donut talaga kasi sourdough nga. So hindi po siya nakakasawa. Nagko-complement talaga yung nilalagay nilang icing sa taas.
Hindi lang, hindi lang siya puro tamis.
Mm, masarap. So, ayan po. Thank you so much, Benji, sa panonood sa mga videos namin. Tsaka, ayan, taga Regina nga pala siya. Tapos, uh, shout out din kay Teacher L J ng Cebu. Ayan, thank you so much sa pagsubaybay sa mga videos namin. Tsaka, syempre, sa lahat po ng mga viewers namin, maraming salamat sa palaging pagsubaybay sa aming mga videos at sa mga bagong subscribers namin. Welcome po sa aming channel. At yun, si Dadong, uh, dadaan na naman sa kanyang favorite na kapehan.
Hindi, take out lang tayo.
Take out lang naman.
Coffee lang.
Bili lang siya ng kape kasi meron pa po siyang bagel doon na binili namin sa Everyday Kitchen. At uh, meron pa rin kami yung banana bread na may blueberries. Meron pa din doon. May tinapay?
Ikaw, kasi sabi-sabi mo may, may, hindi, dyan na lang.
May bagel ka pa doon.
Sunod na lang yung bagel.
Ah, sige.
Ayan, bibili muna siya ng kape. Kanina pa sumasakit yung ulo ko eh.
Dali, dali kasi lalabas.
Ito yung kape namin.
Mm. Sabi ni Ganda, oh, si ate ngayon lang bumalik.
Oh.
Sabi ko eh, nakabakasyon yung mga bata nung nakaraang linggo eh.
<laughs> Oo nga.
Tapos may kumakanta na kasama niya.
Oh.
Sabi niya, oh, may, may nanalo na. Sabi ko, papatalo ba yung taga Masbate? <laughs> Taga Leyte. Sabi niya, hayaan mo na siya, maganda boses niya eh. <laughs> Ayan po yung kape ni Coco, ni Martin. Sarap yarn.
Ah, mainit. Frost na yan, ano?
So, ayan po, may frost tayo pala ngayon.
Konting, konting frost.
Mm-mm. Ngayon, namumuti yung ating mga puno. Maganda to sa Wascana to, no? Pagkaganito.
Hmm. Pwede nga tayo mag, ano.
So, yung mga ka-viewers, tingnan nyo yung daanan namin din, eh, oh. Delikado, diba? Ayan, no? Nalusaw siya. Pero, pagdating diyan, naging black ice naman. Kaya pagka naakyat kami dito, dahan-dahan lang. Ayan, nilalagyan din namin ng asin to, kaso lang, ayan, nalusaw na.
Ayan. Pagdating naman dito, wala naman na. Oh. Bumababa lang talaga yung tubig doon. Whoop! Good. So, dito sa likod namin, medyo mataas pa din. Yung yelo. Let's go na. Yung mga binili namin, oh. Kape muna kami ni Dadong. Yeah.